So ito na mga par ang ating bangus na paksiw na may liempo. Ayan mga par.
Aba, matindi!
Oh, napakasarap nito mga par. Titikman na natin ito mga par. Kung gaano ba kasarap ang liempo na may bangus na paksiw.
Ana, ilaban mo dito bangus mo? Kita ba nay? Kakaibang putahe naman ang ating gagawin ngayon mga par. Pagsasamahin natin ang karne ng baboy at ang bangus na galing sa tubig at yung baboy na galing sa kulungan. <laughs> Joke lang mga par.
My God.
Dahil kung ano yung masarap na pagkain mga par ay dapat niluluto ng maigi bago kainin. For today's video nga pala mga par ay magluluto tayo ng paksiw na bangus. Pero syempre kakaiba itong ating gagawin dahil lalagyan natin ito ng liempo. Liempo ng baboy, karne ng baboy ba? Ayan mga par, pagsasamahin natin ang laman tubig at ang lamang lupa. At syempre ang gagawin natin dyan ay sasangkutsa muna natin ang liempo hanggang sa mag golden brown. At halu-haluin lang natin yan mga par hanggang sa mag golden brown nga. Ganyan lang mga par, ayan mga par, hanggang sa lumabas ang kanyang mga manti-mantika. Sasangkutsa natin yan, halu-haluin natin at para hindi dumikit at magkaroon tayo ng komersyal, ayun, kakain muna tayo ng mansanas. Ay mansanas, ubas pala mga par habang nagluluto tayo. At ayun na mga par, lumabas na ang mga mantika ng liempo. At syempre babawasan natin yan mga par dahil pag sobra ang mantika ay nakakasama sa katawan. At ayun mga par, gigisa rin natin dito yung luya na pampaganda ng boses at, at syempre sibuyas na pampabansit ng sangkaw at syempre ang bawang na pamatay ng aswang. Ayan mga par, pagsama-sama dyan, halu-haluin lang natin yan mga par hanggang sa aromatic na. Wow, English yun ah. At syempre pag aromatic na yan mga par, ilalagay na rin natin ang ating bangus. Ayan mga par, oh, pinagsama-sama ko na yan. At syempre lalagyan natin yan ng dato, ang kapatid ni Lapu-Lapu, si Dato Vinegar. At syempre ang tubig na galing pa ng Pacific Ocean yan mga par. At syempre lalagyan natin yan ng jaminta, jaminta. At syempre ang puting asin kasi wala naman tayong itim na asin. At syempre ang secret ingredients sa mga restaurant, lalagyan natin yan mga par. So ayan nga mga par, kumukulo na. At syempre lalagyan natin yan ng pampaanghang, ang siling pula at ang siling green para maganda ang ating kain. Lagyan natin ng konting pampaanghang. Depende na sa inyo mga par kung ilang sili ang pwede nyong ilagay, dahil sa akin ay tamang-tama lang yung mga taglimang piraso. Ayan mga par, oh, sabaw pa lang ay ulam na. Ah, ang sarap ng amoy mga par. Lasang paksiw. Ay paksiw, paksiw nga pala to mga par. At syempre ang gagawin natin dyan mga par ay titikman na natin yan mga par, dahil kung ano yung masarap talaga mga par ay dapat lutuin bago natin kainin. At so yan mga par, ito na at titikman ko na nga ang bangus na may liempo. Paksiw mga par, kakaiba to mga par dahil hindi na lang puro fried chicken ang ating inuulam, kaya mag-ulam naman tayo ng kakaibang dish, ang liempo na may Bangus na paksiw mga par. Oh, napakasarap pala nito mga par at napakalambot itong taba mga par. Oh, ubos na naman ang ating kaning lamig nito mga par. Kilaban ba kilaban? Ana, ilaban mo to si Daam. Tama na eh. Sili pa na na na. Oh, sus, ay sus, nagimas na si ka. At hanggang doon na lang mga par, at ako'y magsasaing muna dahil wala pa pala akong sinaing. Nauna na akong nagluto ng ulam pero wala pa palang kanin mga par.